Nagdagdag na ng uh, puwersa ang uh, Philippine National Police. Itong uh, puwersa nito, dalawang uh, truck mula sa Northern uh, Police uh, District. At uh, dumating na yung uh, ambulansya mula sa, hindi natin alam kung saan uh, galing ang ambulansya na yan, pero itong uh, dalawang uh, truck na nagdagdag ng uh, puwersa mula sa Northern uh, Police District, ito'y kaugnay sa naging pahayag ni uh, dating uh, Justice Secretary Silvestre Bello the third na maaring dadalhin dito sa Veterans Medical Center si uh, dating uh, Pangulong uh, Rodrigo Roa Duterte. Kaya't uh, nagdagdag kanina ay uh, kinausap natin yung mga opisyal ng uh, Q C P D. Pero isa man sa kanila ayaw magbigay ng uh, anumang uh, pahayag kung uh, bakit uh, nagdagdag ng uh, puwersa itong uh, P N P dito sa harapan mismo ng uh, Veterans Memorial Medical Center. Kanina, una nang uh, dumating ang uh, pulis mula sa Mobile Disturb- Disturbance uh, uh, Management uh, Unit at uh, ito'y uh, nagbabantay dito sa harapan ng uh, Veterans Memorial Medical Center.
Management,
Wala pang mga uh, suporta ng mga supporters ni uh, dating uh, Pangulong uh, Duterte ang uh, narito sa Veterans Memorial Medical Center. Anytime from now ay uh, posible ngang uh, dadalhin uh, si uh, dating uh, Pangulong Duterte dito sa nasabing uh, hospital. Kanina rin, merong mga pulis na nasa loob na nagbabantay dito sa mga Veterans Memorial Medical Center. Kasama mo sa Veterans Memorial Medical Center, Radyo Man tres, Silvestre Rambo Labay, Tatak R M N.